Yun, kumusta mga idol? Magandang araw sa ating lahat. Ngayon, mangingisda na naman tayo mga idol. Yan, dito. So, iwan na namin yung mga gamit dito. Yan, mga pinggan, rekado. Dalawang ano natin dala. Isang net pa. Ah, meron pa dito. So, sundan natin sila mga idol. Let's go! Yan, nandyan na si Tang saka si Bunso. Dito sa dinadaanan natin mga idol, nagkalat yung mga ganitong ano, parang halaman. Yan, pero yan, sinasahog natin yan mga idol at nasubukan na natin kainin yan. Yan, sinasahog natin sa sinigang. Yan o, lalago. So ito yung spot natin mga idol. Kasama natin si, ano, si Ading Gerald at si Brother Christian. Oh, isa. And zero. Silap mga bro. Ayo. Yan.
Pangpots.
First blood, pampulots. Meron kanduli. Nay, sayang ah. Apay di jiwar?
Ha? Unka lang takal.
Yan mga idol, dalawang piraso lang yung nahuli natin doon. Lipat tayo sa baba.
Sayang, sayang.
Nauna na yung mga kasama natin mga idol. Yung dalawang doon oh, nag-i-enjoy oh. Yan. Pang-contest yan sa ano, ay boat racing. Yan, si Brother Christian saka si ano, si Pare Joseph. Yan, nasa kanila yung mga net mga idol na gagamitin natin sa baba. Napakatahimik dito mga idol. Yan, dito tayo pepesto. Yan oh. Yung panahon mga idol, medyo makulimlim. Tatakpan yung araw. Yan, masarap mangisda ngayon. Hinahamon ko si Bunso, hindi niya mapapabilog yan. <laughs> Oh, sige, tingnan natin.
Basic ka na gid ba ya?
Sige, testing mo tanay nga batuan.
Sarap na.
Oh. Tanay nuang.
Apay, labag daw?
Sige, sige, sige. La, sarag mo na. Kupi.
Diyos, oh, sablay. Awan, sablay.
Inya, aja lang mas dito tingnan.
Sablay. Ito na mga idol, ilalatag na natin yung net. Yan.
Gamara dyan, nagpatagsakan daw.
Si Brother Christian na yung naglatag mga idol. Sinusundan ni Brother Joseph. Tapos sa ating Gerald naman dito. Si Tatang at saka si JB nandun sa baba. Hinaharang nila yung ano, yung isang net para walang kawala daw yung mga isda mga idol. <laughs> Apat na lambat na yung ginagamit doon, apat na dala, wala pa. Si ano, si Kapido, laki ng nahuling kanduli. Mag-isa lang yan mga idol. Oh, baby shark na to. Ang laki. Ang laki. Parang pating mga idol. Sarap ng ano yan, sinigang yan. Isa lang yan, pauwi na yan. Pwede na daw manood ng TV sabay Sabay tagay.
Sabay tagay.
<laughs> Maagang uwian yan.
Ah, nagkubong yata ato ko rin tawa.
Da? Yun ang mga idol oh, may huli. Bulan-bulan.
Awa, sapsapan niya gaya na natagari. Ah, na pangagmo.
Tutot?
Paluksuto mo na, alam mo na.
Ay oh.
Naguni.
Adi gugok nga sa sila ko relate.
Mati.
Lapis itay.
Silwa na eh.
Lapis itay.
Natay.
Sapsapam dinapan ko.
Na.
Sapsapam. Oh, awisit ko yung may Nung Joseph.
Ni.
Nimbo na jigaya mo.
Panagtunda oh.
Meron.
Sana.
Meron pa palang isdang ganito dito. Punto na kami mga idol. Doon dapat sa kabila kaso umagos. At lumalapat yung ilog. Malakas yung agos sa loob. Hindi sila makaporma. Malalim kasi mga idol, saka ano, maraming bingkol yung tawag sa amin, yung matitigas na lupa. Yan, yung mga buo-buo. Sarwagam latan. Dai jay.
Wow! Tama, galing. Pyramid.
<laughs>
Patay para pareha.
Christmas tree. Malas mga idol. Ito lang yung nahuli namin.
Ano lang na bro?
Tatlo lang.
Oh, tatlong piraso.
Ano ba pala yun?
Ayos lang yan.
Basta may burat aso.
Basta may ano <laughs> magugulay tayo. Tulad ng binidyoan ko kanina ng umpisa. Yun yung ulamin natin.
Wa, ikaroon mo lalo.
Subukan naman natin dito mga idol. Dito sa medyo maagos. Para sa mga isdang silver o silap. Wala kasi kaming pangulam mga idol eh. Kaya dito muna. Sana meron.
Sa. Awan na, na bakras. Oh, di ba mga idol meron? Ginigig takali, kurilit. Kurilit.
Kina.
Kurilit. Toy, toy.
Pasaro nga idol.
Nakita tayo, nagabot na eh. Hindi si tubuko na.
Kala jay, sila jingal man.
Nakad. Nakita, nakita.
Oy.
Nakad. Po.
Kurle pa saya, bro.
Na. Kurilit.
Abay.
Da.
Walang tama.
Dada na na. Yun oh. Nakarami ka agad. Oh.
Nagtangan ni siya na eh. Kasi tayo lang nagbabatok sinali.
Dapat ah, kita mata bro.
Pre, pakawiwitan ta kakin eh.
O di may pang-ulam na mga idol. Dapat ha. Yo, may dalawa pa dito. <laughs> Yeah. Eh, tilapia. Tagaring ito yun.
Na. Ano rin, mabas. Ano, na piro. Ano, na piro.
Yo. Tilapia. Yan, may pangulam na. Pwede na yan.
Minama din natin tayo.
Yan na, yan na. Sunod-sunod yung huli ni Kuya Gaylosak mga idol. Ito yung spot na... Oh, ang laki ah. Ito yung spot na unang nilatagan natin kanina. Oh, dalawa. Ang laki. Ito mga idol, oh, meron ulit. Oh. Maamo yung ano, mga isda sa kanya.
Sa kamay mo.
Talagang makapit.
Pati mata mo.
Parang mantsa.
Matalas na yung mata mo, makikita mo yung isda.
<laughs>
Oh, nakapagsagan di brave. No, sabot na yung mga
Oh. Wala. Wala akong huli.
Wala akong nahuli, wala akong naramdaman na.
Yung isa kanina lumabas pa. Ay naku. Kanduli yon, walang kaliskis. <laughs> Malalaki yung huli ni Kuya Guy.
Puloses.
Mga tilap.
Ni Kuya Gay yung bida ngayon, si Kuya Gay. Ang lalaki ng nahuli. Pang-ihaw to mga idol oh. Oh. Hmm? Ito yung pinakamalaki yata.
Ano tayo?
Malaki. Meron pang dalawa doon. Maputik na dito sa ilog mga idol oh. Hmm?
Wala tunal. May tatlong low pressure na naman.
Tatlong low pressure. Ayan, solved na. Nagluluto na yung dalawa doon oh, mga idol. Doon kami kakain mamaya.
Nakakupot mo, magpuno na yung ko dyan tikas pa dyan natin.
Nakasugargar ko may ko akin mayat.
Sarap maligo mga idol. Malamig ng tubig.
Dito pa tambang jay lang.
Malamig. Saka malinaw-linaw. Ano, walang naanod na mga ano.
Talaga na pamot.
Ano ba yan? May mga bubbles bubbles na may lupa.
Diyan. Tatlo pa yung malinala tayo, di Ilang no nagalon di katanda sarwakan ti
O kaya dumi. Ngayon, ano, maganda oh. Sarap maligo. Malamig pa.
Masarap maligo.
sarwakan. Ay, bulog mo muna kasi pag suble.
Wow!
Tumya ka, nagpaspas ka kurno.
Gal dyan hindi ka, kita hindi ka.
Punta na kami sa taas para tumulong kumain. <laughs> Tumulong kumain.
Maya, dalawa diniretso na.
Ang haba pa ng lalagyan ni Kuya Gay Lusak ng ano, isda oh. Oh.
Sana, pero wala naman.
Sayang. Mapapalaban yung gulay dyan mamaya.
Tingnan mo na lang yung klase ng gulay.
Burat aw-aw.
Burat aso.
Yan, nangunguna si Bunso ng ano mga idol oh. Sahod burburyas. Amo lang dito sa bungna, madi.
Naimas.
Diyan eh. Ano, masarap isahog sa sinigang to mga idol. Tigan nyo maigi mga idol, baka meron dyan sa inyo. Ano.
Sarap to guys.
Ito. Sarap yan. Pag sinobra mo ng luto mga idol, may pagkapait. Yan. Mahilig kami sa mapait kaya masarap. Yung kalunay naman. Mga to. Yan, nakakalat lang. So hugasan ko na tong isda para maihaw na lang mamaya.
Ay, wala, wala.
Pot. Ay ay. Ba yan? Ano ba yan? Part 2.
Meron. Ay, meron nga. Nakulog.
Tanggalan na natin ng hasang saka bituka mga idol. Ito malambot lang tong isda na to eh.
Uy, naputulong.
Yung pangalan.
Kahit kamay lang to.
Uy, sana meron.
Luka.
Nay, natinag na ni.
Italon rin po niya, ay sila nakita ni man nga nagadugabian na italtalo na siya.
Kasya. Kasya. Pare, pare, akasya. May gumagalaw. May gumagalaw.
Meron. Wow. Merong huli mga idol.
Up!
Da.
Up!
Ayun!
May dakil siya.
Laki-laki.
Oh, ipon. Up! Oh.
Laki ah. Ikat.
Yang ikaw.
Oh. Mga idol. Sama na natin dito para sa sinigang. Let's go! Tatlo na silang kumukuha mga idol oh. No?
Magdahog.
Ang dami na yan bro.
Dami na guys. Ito guys oh.
Sa mga ano pala, sa mga subscribers nating dalaga dyan, binata pa to.
Kamali.
<laughs> Ah, binata pa yung bunso namin oh. So, tingin nga so. Ay, malay mo ano, makahanap ka na. Hmm?
Pusuhan.
Isang lingon bro.
Wow, sana all.
Oh, yan oh, mga idol oh. Di ba?
Ni, masakara na.
Oh.
Ayun, isang, aja na yung may isang ay.
<laughs>
May sa kaya hay. Nada na.
Damo magpaukan na eh.
Dalawang luto na yung ginawa. Dalawang kaldero. Lupit talaga ni ano, Boss Gerald.
Pau! Sabay dan.
Kanin saka isda.
Baba siga. Na. Baba. Oh, dabay iyot.
May saluyot pa oh. May kalamansi pa, may sili pa.
May Sprite pa guys, may Sprite pa.
Kainin natin to.
Nih, yan yung kanting wa?
Eh.
Ini, pias.
Yan da, ato?
Sarap.
Sarap.
Wow. Yummy, yummy, yummy.
Kawin natin ito mamaya mga idol.
Parang nagtikanti.
Sama natin to sa ano, sinigang. Rico. Ipit mo pa ako. Naipit pa oh.
Haba ka talaga yan eh.
Hi guys.
Dito na tayo guys.
Dito na tayo sa no.
Oh.
Try nating
Padlaw ka na tadem.
lagyan ng asin. Oh, di ba?
Ini biyagay.
Galasek.
Gabi bayubay.
Galasek.
Sarap.
Dabilog mo, G, B?
Walo.
Awan? Ano? Water boy namin. Ano?
Ang lupit natin Garcia, no? Nagigib dun sa kabahayan mga idol. Wala kasi tayong ano eh, pagbubungkalan ng pagkukuha na natin ng tubig.
Lumalaki kasi ang ilog.
Umaapaw yung ilog.
Ma, nabigasan na tayo.
Umaapaw pero malinaw.
Tumati ka tayo bro, no, nagapuka din sa ngamin. Tumati ka ta.
Nabagisan na.
Nabagisan na.
Mais, na mais.
Yo, ano ni?
Ang cute ng mais ah. Po City mais. Ang gano'n.
Hindi ko ati pangalamon.
Oh. Eh. Huhu. Napudot.
Ini nakanan. Ito ni Jordan. Lista ko lang pala nga.
Jordan?
Nataka mo na eh. Hindi mas masarap to.
Yan oh.
<laughs>
Ah. Ang pudo, Mike.
Share, share.
Kamal pa malasan.
Yan yung salarin, may ebidensya.
Mike, ka na
Po. <laughs> Kamote. Kamote.
Vlad.
Na.
Di budget mo pala dyan, ah. Kami na malam.
Daya di awang ka.
Na?
Daya di awan.
Yan, naluto na yung kamote mga idol, iwalay na. Tapos sunod naman yung isang dahon.
Ah, mga bakla-bakla ka ba na hap-hap di ko na?
Iyo.
Oo,
Na.
Ni Erika, ni Erika.
million bis nga din eh. Ayay, boy.
Erika.
Panagala ti...
Hindi yun kan. Ah.
Ada mga tano, mapanagala bildat niya.
Tinira dati kwan.
Umutin yung ko. Umutin yung ko na ni Rodel. Tanay.
Yan na, yan na. Yung apoy.
Baka man dyan sa luya, brad. Tagsadan.
Awaan, nga masyado.
Iprungom diay barok na yung dulin mo.
Santo malapinggan.
Yan o.
Mga nakawalo nga pinggan.
Oh. Yan mga idol, kulay green na yung sabaw oh.
Kasi next one nine.
Oh, ano eh, kalamansi, kalamansi.
19.
Buhok. May nagsalita ko nagat. Kita kali.
Ubing mo la. Peta la.
Nako.
Kala tinalo na.
Diba?
Walang binalkan bro ah.
Yan oh. Delikado. Yan, may kalamansi na. Diba? Salb-salb na yan. Yan oh. May bagoong na.
Tapos na din
May ice pa.
Kanya kapitan, di mo man.
Sigurado na yan mga idol.
Po talaga pati sabaw dito ya eh.
Malunag.
Oh, mukbang.
Ito yung experience na ko natin yung tibilina na.
Mas.
Ano, plastar na dito ko na nung una na kanya ka.
Ay, kanda di ka.
Oh, mamalinda na eh.
Kubo.
Shot.
Sa magtugaw na ron. Nagpaspas.
Katay doon na bartagay.
Na.
Gisisamdan.
Mas.
Ba't hisugat ko madagdagan kaya na nagtiba.
Shot, shot.
Subling kanya mo na eh.
Ito timbangan na ni sa bali mo tayo. Ibing ni manong ka pantanay niya.
Unahin natin tong
Ne.
Si damang tito tumbala na.
burburyas. Gado.
Di baruna.
Ha? Paparpas ko mapalis na kaltin.
Kung pala nga ni.
Bilis ng tatlong bote. Wala pang ano yan, 30 minutes. <laughs>
Dalawa kasi yung baso.
Ang bilis.
Expressway guys, parang one lang.
Ano yung isa?
North Luzon Expressway in Lex.
Tapos kikas niya eh, kuya.
You know, oh.
Apo wartag.
Taas. Tapos na yung tagay mga idol.
Ba eh amoy ba si sila ka nang kita?
Ano na, kain na na.
Washing machine na.
Oh, gimas.
Shot ko man kurang. Ano mo?
Ay!
Sono agam naman. Okay.
Na?
Yo, yung kutsara yun eh, oh.
Guys, kurang. Kurang.
Bro. May kabilan.
Hindi nagti.
Ni.
Yan yung titinuno.
Pau! Nay nga raksay.
Ay, ta.
Po.
Kasi na
Sakto man. Tiluto na.
bingbing ay mon. Mano tayo?
Ni.
Cake. Cake. Aba, oh, ano?
Mati. Nice slice ay.
Di kandela na, oga kurita mo na.
Kain na na mga idol, kain na na.
Saluyot. Diyan, nandyan.
Mm.
Bagay ako.
Yan!
Ay! Ikaw na siya, lumaban.
Awan, tinakon.
Hindi na.
Oh.
Kain na na.
Dari bingkan ini.
Kain na na daw.
Hindi baso yun, itong ni.
Bro.
Ini.
Nagpipikil na talaga yung sa...
Kuna bara ti niya, natin makado. Hindi makado.
Grabe. Tip.
Duwat naman di sili.
Ayo, bro.
Iyon, sili.
Sili na.
Nalan. Dito yung manti ko.
Kain na na.
Kaliban. Kaliban.
Sakit tinakam da nga wana araw malmalat yung mga ano kung ano.
Ba? Pariyokyaw. Kinada ko na na nalutaw.
Burat araw.
Mamaman.
Bulbulong lata bulbulong.
Hindi, sa kalma ni pinakali yung tikon ta, kurilaw.
Umanong dumakkel mo.
Ay, dumakal ba
Umanong?
Matagnaw ta aja ko siguro rarbis na derbe.
Dan sampai kalunay na eh. Naimata no ka. Viewers na.
1M.
<laughs> Oh, hindi na mo pagpespestuan na yung may sa kadwa tayo, Mike. Oh. Ni sausawan natin ni yakit din. <laughs>
Bara mo ibibigoy.
Okay, han nagsilin, madikon nagadusilin at tayo doy.
Nabarbarag sili kami din na po eh.
Bulbulong pala rin lumablaban. <laughs>
Makasinit na di dilan.
Yo, silit.
Masinsinit, kung kaya hanggang makasinit.
Dapat darakil di subutan.
Magluto ka.
Ito tug-tug-tug na lang, gwapon to.
Yung karin.
Ah.
Lagi ko cross lah. Okay, ayos na. Muro na eh.
Kanya niya.
Ito na kana-kana eh.
Bisa ako sa
Wala ko kanyam so.
Kaldo, kaldo.
Aldo.
Oh. Kunin mo na yung saan yan.
Gimas.
Matik yan. Magpabusog ka sana.
Oh, kaldo bro, kaldo bro.
Papayat yan.
Huwag mong pabayaan yung ano, katawan mo.
Konsan.
Oh, lumalaban.
Kunsyal. Ay, ay. Pasensya.
Eh, lumabla pa na ko ah.
Pasensya kasi na. Oh, tatlo na lang silang natira.
Di tayo patatalo dyan.
Oh, lumalaban pa yung isa, oh. Oh.
Banat guys.
Oh.
Nag-umpisa pa lang tayo.
<laughs>
Delikado na siya eh.
Umpisa pa lang tayo. <laughs>
Nakapalpa na ko.
Baling man nagkalibanan eh, pukon na eh.
Oh, nga, isa lang ang tilapia niya.
Petleta.
Ay lang sana.
Puro, dua ka.
Magpabusog ka. Kain guys.
Daw kumatagwa, may sarno juga. Ang dikit dah.
Walang atrasan.
Busin na natin to.
Ah, ayoko na.
Ubusin mo lahat yan sana.
Dalawa na sila guys. Surrender isa guys.
Oh.
Suko na, suko na.
Mapapanis kasi ito pag hindi naubos. Kaya ubusin na natin.
Oh guys, mga babae.
Ubusin mo san yan.
Oh, kabura.
Tsaka lagyan natin ng sili.
Wow.
Pagpaway, kuan.
Sino kayang mananalo dito?
Pahimas.
Championship game na yan.
One on one.
Yan ito mga bro. Umalmalan.
Suko na mga idol.
Yan mga idol. Kaya pa yan.
Wala na. No.
Suko na. Wala, suko na. Ang panalo.
Sandwich. Konsehal.
<laughs> Si Brother Christian. Yan, panalo na yan. Siya yung pinakauli.
Ubusin mo lang yan sana.
Oh, yan may talong bilog guys. Yaman mo.
Yan, premyo
Tres na.
Sayang kasi ito pag di naubos, guys.
daw niya yung tatlong bote.
Quatro.
Yung tatlong bote yung premyo niya mga idol, yung walang laman. Oh, titira pa yan oh.
Panaluan si kuan. Konsyal.
Oh, tignan mo guys, nagagao pa guys.
Yan lang natira. <laughs> Sarap kasing kumain dito mga idol. Fresh ka pa ng hangin.
Ayaw niya pumayat guys.
Diba?
Yan oh.
Napalaban kasi kanina guys.
Yan.
Napalaban kanina tumisig eh. Tatlong trophy.
Yan, premyo yan, premyo.
123.
Kwentuhan mo na mga idol. Pahinga. Yan mga idol, nakapagpahinga na kami. Bale, uwi na ako. Sila maiwan at mangingisda pa daw sila. Yan.
Nagtama mo magyat ni ano Sila tayo iyag mo talo ka ba?
Let's go mga idol.
Kaya
Iyawid na.
Uwi ko na to mga idol. Tara, muna na kon.
Hey bro.
Okay.
Bye-bye.
Ingat.
Ingat.
Oh, ano yan ka? Talang na James, sarang sila.